Hello mga gar, mayong adlaw. It's me, Pets, and welcome sa ating channel. For today's video mga gar, pagkahuman nato dito sa ubos, kaniha kay nagdilig ta dito sa bagong buhos na slab. Karon naa po ta dire sa onsen bath, sa ilaham ning waterproofing. Karon kay gipatangtangan man og tubig sa ni Sir Iman kay mao lagi human na ang ilahang pag waterproof. Karon ako na po ning gimano-mano, gimano baldi-baldihon na to ni mga gar hangtod mahuman, kay layo pa kayo ang oras, layo pa kayo ang 8 hours. Karon samtang baldi-baldi tani, kamatngon kita nga, oh, karon pa ko katrabaho niyo danay. <laughs> Pero sa karon nga trabaho, ato ra ning pinugos-pugos na <laughs> trabaho. <laughs> Pinugos-pugos eh. Bayad ra ba ka diha libitin, pinugos-pugos ka diha ron. <laughs> Bitaw mga gar, no. 8 hours ato ang trabaho karon kay Domingo man. Mo lagi, hinahinayon ra nato ni. Hangtod mahuman ba? Kay layo pa kay itong kahaponon. <laughs> Pero dali ra kita human libitin, no. Ini naka kuan ko na, naka speed 2.7 ko na. <laughs> Ay. Di 1.7 ra dai, idol. Ato ang speed, mao na nga kusog kayo. Sige ra magpahuway kuya ko dako. <laughs> Kuya ko limited bisag asa ibutag. <laughs> Mga idol, no. Ganiha kay dito man ta nagdilig sa slab kay bagong buhos. Karon kahuman na og dilig dito ganiha mga idol, kaon sa ta. Kay action maghilab atong tiyan kay gibitok, <laughs> gigutom ang bitok. <laughs> Karon <laughs> gibitok. <laughs> Wagi klaro. Karon human og kaon, hawas-hawas mo na dire, oh, sugay. Grabe, abti ka bitaw ni basta sweldo. <laughs> Human na di sweldo day. <laughs> Basta bayad lagi, abti kay ni. Oh, hindi bitaw mo kandos. <laughs> Biradong panginabuhi gud na. <laughs> Mo na mga idol, no. Lantaw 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 sa ubos niya. Mo dito nanguyakoy ra pahuway-huway dito. Abi niya og <laughs> ati ka ni mo dongay. <laughs> No? Ay lantaw lantaw wa kay makitaan diha. Ay abi nimo og kuan. Nagkuan ra na, nanguyakoy ra na. <laughs> Bugoya tawa na. Ay mo na mga idol, sunod unsa na pud kaya itong buhaton sunod, idol, no? Wa kitay laing, wa kitay kuan karon ba, idol ba? Laay laay po kay Domingo wa tay trabaho eh. Pero thankful kita kay Sir Iman kay ila iya man kitang gihatagan og panahon o higayon nga makasulod gihapon na bisan pa og kitara. Basig ingon ng uban na tayo pinalabita. <laughs> Bitaw mga idol, okay ra kay na <laughs> basta katrabaho ta. <laughs> Bitaw mga idol, salamat kay sa tanan. Paspasidong kay layo pa kayong oras.
Bagong kaon ra na, hilis kinaon lagi sa sobrang trabaho. Karon ra nagtrabaho. Gabay ra, sige ra nag kuan, sige ra naglingkod. <laughs> Sige ra naghigda-higda lipitin. Karon ra nagtrabaho. <laughs> Nasuguan man. <laughs>
Sa music level, so kumuha natin.
Okay, tapos na.